Oh.
Kaya nga.
Ngayon ka na ba nagpunta dito?
Oo. Ito yung gustong gawin ni ano, ni Robin Padilla sa Pilipinas.
Ay, para hindi traffic.
Oo, iwas sa traffic.
Nakita niya siguro.
Kaya lang, magastos siguro ito.
Kuryente to eh.
No?
Oo.
Eh kung isang pirasong, ay ilang piraso lang nakasakay dito, baka matalo sa ano.
Oo nga.
Dito ka, kuya, mag-video.
Dito ka mag-video.
Against the light eh.
Ay, against the light ba dyan?
Diyan. Ay, hindi na.
Diyan mo makikita ang ano mamaya. Ang ano, turbulin.
Tan, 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 tan. Tan, Hindi, hindi.
Ah, hanggang dito lang siya.
Hindi. Ano ba? <coughs> Relaxation. Why, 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 why?
Para ka nasa Ferris wheel na rin ito.
Switzerland. Sabi mo na nasa Switzerland ka.
Ah, galing na.
Of Akaroman. Ayan na naman. Bulusok na naman.
Wow.
Mamaya, kita mo na lahat.
Ay, ganon?
Oo, doon sa taas. Akala mo mataas pa, may tataas pa pala. Baby, oh, she can give
<laughs> She could give it ba yan?
Ayan siya.
Wow, grabe. Taas.
Ay, mamaya ito na mo ah.
Ay, mas mataas pa, kuya.
May mas mataas pa dito?
Wala pang kalahati to.
Yan, doon ka. Video ko pa na doon. Doon, doon, doon.
Yan yung nuclear nila. Nuclear.
Ala, hindi kaya tayo mahulog dito.
Ayan na yung nuclear nila.
Tignan mo yan sa baba mo, Jay. Oh.
Ay, pambihira. Taas na nga.
Pag nahulog tayo dito, eh, di
Hindi ka alam, tatama ka sa ano, poste, oh.
Pag nahulog tayo dito, eh, di sorry na lang sa ating ba.
Goodbye, my friend.
Goodbye to you, my trusted friend.
Huwag mo nang magamit ang ano natin.
Walang
<laughs> Insurance.
Galing.
Together we can hills and trees. May baboy mo kayo dito?
Taas.
So,
Wala ba tayo?
Alam mo, mataas na, no? May tataas pa.
Oo, taas na.
Pangalawang stasyon pa lang eh.
Yan yung buong ano, no? Haifa. Maano rin pala Haifa, no?
Ayun, ayun, doon, taga doon yung mga ano natin, mga guests natin. Ako yun eh.
Saan?
Taga dyan, Kiryat Shmona.
Doon, sa may doon.
Dito, doon.
Ah, dyan ba?
Yung bundok na yon, doon.
Ah, doon sa bundok na yun.
Yan ang
Oo.
Okay.
Hermon.
Yan ang Kiryat Shmona.
Alam, may airplane na doon?
Yeah. Magkakaroon na ng airport dito sa Haifa, sabi mo.
Mm.
Pangalawang istasyon, mahaba pa tayo.
Ang sakay natin mamaya? Doon na.
Bagon ulit.
Ah, ito uli? Babalik uli?
Gusto nyo?
Gusto mo pumunta, kuya, sa ano, sa panorama?
Anong meron doon?
Dan, buong Mediterranean.
Ito, ganito makikita mo.
Ah, galing, oh. Itong di na ano niya, no?
Dito ata tayo bumaba dati? Hindi naman.
Oo, tapos sumakay ulit tayo. Bumubukas ang pintuan mo, Chick.
Ito.
Ay, hindi pa. Sarap pumutok dito, baby.
Huh?
<laughs> Kulob na kulob.
Ay, mamaya yung mga matataas sa ano, part.
Doon, malapit-lapit na.
Ayan o, mga canyon, no?
Yan.
Canyon. Oh, bulusok na naman.
Ah, bulusok na naman. Pwede yan.
Oh.
Para tayo sa aeroplano, ah.
Ah.
Galing, no? Buong Haifa, makikita mo.
Dito ka mahulog oh. Dito sa gitna ng canyon na to. Boom!
Ano yan?
Diyan, dito ka mahulog sa buong sa gitna ng canyon na to eh. Bye-bye Philippines, Israel ah.
Yan ka tumingin, kuya, o sa mga ay, ano mo ganyan. Makikita mo.
May utang ka ba pag nahulog ka dito? Ang sunod na buhay, pilay ka pa rin.
Grabe.
Wag.
Ano ito?
Baby, pag ganun ka para balance.
Balance na.
Hindi ah. Ayan, balance.
Ah, grabe.
White House. Dito tayo sa White House.
Galing, no, kung gagawin to sa Pilipinas, no? Kung ano, pwede. Yan yung inaano ni Robin Padilla. Kaya lang, baka mahal ang ano, gagastusin sa ano, kuryente. Mahal din siguro yung pamasahe. 10 siguro capacity nito. Yung ilang capacity dito?
Ito?
Oo.
Patay tayo dyan.
Lima-lima dito, hindi no? Apat, walo.
Tatlo-tatlo siguro.
Tatlo lang. Ganda.
May mataas pa dito. Hanggang doon pa yan eh.
Ay, ikot yan.
Hanggang doon ako na doon, doon sa may building na yun.
Galing naman. So yung mga sumasakay dito, saan sila? Ano lang to?
Sa university.
Ah, yung mga ano, doon ng university. Ah, okay. Tapos yung mga namamasyal, parang gano'n.
Tapos tayo na mga epal.
<laughs> Padagdag sa ano.
Dagdag sa
התחנה הנוכחית, טכניון מרכז.
Dito?
المحطة الحالية التخنيون المركز.
The current station, Central Technion Station.
Biomedical engineering. Skin.
Buti hindi maputol, ano?
Maano yan?
Hindi nakakapit na mabuti yan.
Siguro ang maintenance din yan.
Huwag kang bababa.
Sana buong ano ah, ang tawag dito? Buong Israel may ganito.
Sa Jerusalem may ganito. O baka meron din doon.
Baka meron din doon.
Anong tawag dito? Cable car?
Oo, kuya.
Ah.
Sige nga, i-ano mo nga, i-search mo nga. How cable car of Israel works.
Wow. Naduyan ah.
Ito na ang mataas. Ito ang mataas na paakyat eh.
May airplane nga talaga, oh.
May madadaanan pa tayong Iron Dome dito. Asan na yung Iron Dome, baby?
Iron Dome mo. Iron Dome?
Meron. Ito ang mataas na eh. Na part. Ayun na, ang Mediterranean Sea. Sa kabilang parte. Ito na ang pataas.
Ah, yun yung ano.
Ang tarik ko, baby. Oo.
Oo nga, matarik na.
Galing.
Doon ang panorama.
Ang pupuntahan natin. Oo.
Dan panoramia. Makikita mo na yung Iron Dome dito.
Nini.
Ganda yung mga nagtutourist dito, no? Dito sila iikot, no?
Ayan na.
Pasakay. Galing. Kailan, bibili lang sila ng card.
Kartisa ako. Wala namang bayad yung card. 5 shekels lang.
Oo.
White House.
Lolodan mo lang.
Unlimited na ano mo nun. Sakay mo nun.
Pero kadalasan, kuya, pag mga ganyang tourist, eh, ano, hindi nila alam ang Yomi.
Bus tour.
Regular lagi.
Inaan lang, no?
Oo, tsaka tour. Bus tour lagi.
May ano sila, bus tour, no? So, ibig sabihin, hindi sila halos makasakay sa ganito. Kasi, ano,
Baka
Nakakasakay naman, kuya, pero
bibili sila ng card, eh. Galing, no? Ganda ng view.
Isipin mo, Palestine to.
dati?
Oo.
Ah, sakop to ng Palestine dati.
Palestine talaga to.
Palestine.
Eh,
Itong Haifa.
oo.
Buong Israel.
80, 70% siguro ng populasyon ng Haifa, ano, Arabic.
Hmm.
Arabics. Arabs.
May ganito sa Saudi. May ganito.
Wala.
New Zealand lang yata may ganito, no?
Mataas pa to mamaya. Tataas pa tayo.
Yan ang matarik. Oh, dyan oh, ang matarik.
Yung sa may Iron Dome, mamaya na.
Pero Iron Dome.
Yung nandun, no? Iron Dome doon.
Ilan? Iron Dome ba yun?
Ano yon?
Hindi ko alam.
Oo.
Hindi Iron Dome.
Sabi mo hindi mo alam.
Eh, bakit Iron Dome?
Oo. Hindi sila kurat.
Hindi lang nailagay sa tamang pera natin, eh.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. <laughs>
Ito ang matarik.
Ako ay naroon.
Ba't gumagalaw itong ganito natin?
Sa kanila.
Ako'y labas na
Ayan, Iron Dome ba ang tawag mo dyan?
Yan, yung Iron Dome na yan.
Hindi naman Iron Dome yan.
Yan.
Hindi yan. Yan oh, Iron Dome yan.
<laughs> Iron Dome?
Oo.
Saan ako ma-Iron Dome?
Lalabas dyan yung mga missile oh.
Is, sa tubig yan.
<laughs> Iron Dome.
Galing.
Nakita mo, eh, ganyan bang Iron Dome?
Ito nga. Ang Iron Dome truck lang yun. Parang pick up lang yun.
Mediterranean yan, yung scene yan.
Oo, kuya.
Mediterranean.
Galing, no?
Ito ang matarik talaga.
Kaya talaga maganda yung pwesto ng Israel talaga, no? May pandagat.
Very, very strategic.
Oo, may pandagat sila. Meron sila
Kung hawak mo ang Mediterranean, hawak mo ang Europe tsaka Asia. Ito ang naghihiwalay ng dagat ng ano eh, Asia at tsaka Europe. From Egypt to Greece to Palestine. Palestine.
Eh, mas malaki pala ito talaga sa ano, kaysa sa ano. Matataas lang ang building ng ano, di ba? Ng Tel Aviv. Pero parang ano to, no?
Ah, malayong mas maganda ang Haifa, kuya.
Oo, no? Mas maganda ang Haifa eh.
Malayo.
Ang pangit.
Parang boring ang ano ng ano, Tel Aviv.
Pangit ng Haifa.
Ano lang ang building. Pero parang boring.
Ang Tel Aviv, kuya. Kaya sinasabing maganda doon, mga party-party. Party-party lang.
Wala na. Pusa.
Galing, no? Uy. Ang taas.
Batin itong mga to, baby.
Oo. Residential yan.
E, W, S, C,
Mayayaman ang mga nakatira dito.
Dito.
Oo, kuya. Yan yung building na yan, oh, kuya.
Ayan na, overheat.
Unang trabaho ko yan dati.
Yung,
Yung pangalawang building. Diyan ako nagtrabaho.
Ah, dito ka dati sa Haifa?
Oo.
Diyan yung inaalagaan mo?
Oo. Parang namatay na.
Ah, ano pala to, no? Parang apartment, no? Apartment nga, no?
Ang monthly niyan ay 10,000.
Parang wala silang mga bahay dito na ano. Yung parang katulad sa Pilipinas, di ba? Dito parang mga apartment sila, no?
Oo, kuya.
Doon sila nakatira.
Ah, dito na tayo.
Wow, maganda.
התחנה הנוכחית, אוניברסיטת חיפה.
المحطة الحالية جامعة حيفا.
The current station, University of Haifa.
Bye-bye.
Ah, university. Ayun. Blum School for Graduate Studies.
Ten, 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 ten. Ni, yun 9:39, oh.
Hindi na. 37. Diyan na tayo sumakay mamaya, oh. Baka hindi na tayo bumaba. Mas malapit. Pupunta pa tayo sa
Yun. Wow. Galing.